Mabuhay! Kamusta kayo? Sa ating episode ngayon, tara alamin natin kung paano makakakuha ng mas magandang tulog sa gabi. Mahalaga ang sapat na pahinga para sa ating kalusugan at kagalingan. Subalit madalas ay hindi natin binibigyan pansin ang kahalagahan nito. Marami sa ating mga kababayan ay addicted sa pagiging workaholic. Hindi lamang yan, sa panahon ngayon, nauuso na rin ang mga shift workers o yung mga nagtatrabaho sa gabi at gising sa umaga. Totoo po at kailangan natin magtrabaho para tayo ay may pangtustos sa ating sarili at pamilya. Pero atin din tandaan na kapag tayo ay nagkasakit, lahat ng ating paghihirap ay mababalewala. Kaya sa episode na ito, mag-focus tayo sa pundasyon ng ating kalusugan. Ito ay ang pagtulog. Lagi kong sinasabi sa mga tao na kapag gusto ninyo ng overall health o meron kayong fitness goals, ito talaga ang tamang pundasyon. Magsimula kayo sa pagkakaroon at pag-prioritize sa tama at enough na pagtulog. Ano nga ba ang ilan sa mga benepisyo nito? Tara at alamin natin. Ang sapat na tulog ay may malaking epekto sa ating mood at emosyon. Kapag hindi tayo nakakatulog ng maayos, maaari tayong magkaroon ng masamang disposisyon, pagkairita at stress. Ang kawalan ng tulog ay maaaring magdulot din ng pagkabahala, pag-aalala, at pagkabigo sa pag-handle ng mga challenges sa araw-araw na buhay. Sa kabilang banda, ang pagkakaroon ng sapat at magandang quality ng tulog ay nagbibigay ng mas mabuting pananaw sa buhay at mas positibong disposisyon. Ang tamang tulog ay may malaking bahagi para maging consistent tayo sa ating diet at exercise regimen. Kapag tayo ay puyat o kulang sa tulog, maaaring mas mahirap para sa atin ang pigilan ang pagkain ng mga unhealthy at wala tayong motivation para mag-ehersisyo. Kaya para inyong mapanindigan ang pagdidiyeta, siguraduhin na meron kayong sapat na tulog gabi pa lang. Ang tamang tulog ay hindi lamang nagpapahinga sa ating katawan, kundi pati na rin ang pagbibigay lakas sa ating isipan. Sa tuwing natutulog tayo, nagpapahinga at nagre-recharge ang ating utak mula sa mga activities at stresses ng araw. Ito rin ang panahon kung saan nagaganap ang critical na proseso tulad ng memory consolidation at neural repair. Isipin mo ang cellphone at mga gadgets ninyo na nalolobat. Parang ganun din ang ating isipan at pangangatawan. Kailangan natin siyang ma-charge para maka-function lahat ang ating organs ng full capacity sa susunod na araw.
Alam niyo ba na ang pinakamahalagang oras para sa ating utak ay mula alas dose hanggang alas tres ng madaling araw? Ito ang panahon kung saan ang ating utak ay nakikipag-dock upang mag-charge, mag-repair at mag-rejuvenate para sa susunod na araw. Kaya naman mahalaga na masiguro natin na nakakatulog tayo ng maayos lalo na sa mga oras na ito. Pwede ba akong maglambing? If nagustuhan mo ito, pwede ka bang mag-subscribe sa aking channel at share mo na rin sa iyong friends and family. Bago tayo pumunta sa mga tips para makatulog ng maayos, at atin munang bigyang pansin kung ano-ano nga ba ang iba't ibang stages of sleep para inyong lalong maintindihan ang kahalagahan ng inyong mga tulog sa gabi. Magsimula tayo sa stage one or ang tinatawag na light sleep. Sa unang hakbang ng tulog, nag-a-adjust ang ating katawan mula sa pagiging gising patungo sa pagtulog. Ito'y maikling yugto lamang, mga ilang minuto kung saan maaaring madama ang antok at madaling magising. Dito bumababa ang aktibidad ng utak at unti-unti nang nare-relax ang ating mga kalamnan. Ang sunod naman ay ang stage two or true sleep. Sa mga pangalawang hakbang, unti-unti nang lumalalim ang ating pagtulog. Dito na mas mahirap kang gisingin kumpara sa unang hakbang. Bababa na rin ang iyong temperatura at tibok ng puso, pati na rin ang mga aktibidad ng iyong utak. Pagkatapos nito ay ang stage three o deep sleep. Kilala rin bilang slow wave sleep o S W S. Ang pangatlong hakbang ay ang pinakamalalim at pinakamahalagang yugto ng ating pagtulog. Dito naglalabas ng delta waves ang ating utak kaya't mahirap kang gisingin. Sa yugtong ito, nagre-repair ang ating katawan, nagpapatatag ng ating immune system at nagpapalabas ng mga hormones na mahalaga para sa pagpapagaling at paglaki. After ng stage three, sunod ay ang stage four o ang R E M o Rapid Eye Movement. Ang pagtulog ng, ng may R E M ay kilala sa paggalaw ng mga mata o mas mataas na aktibidad ng utak. O kung ating tawagin, ito ay ang ating mga vivid dreams. Karaniwan itong nangyayari ng mga ninety minutes matapos mong makatulog at tumatagal ng mas mahaba sa bawat siklo ng pagtulog. Ang yugtong ito ay mahalaga para sa kognitibong kakayahan, pagsali ng, pag, ng mga alaala at regulasyon ng emosyon. Kaya pag ikaw ay nananaginip sa gabi o yung vivid dreams na tinatawag natin, huwag matakot, isa yung sign na ikaw ay may magandang tulog.
Sa pag-unawa ng mga yugtong ito ng pagtulog, nagiging mas malinaw ang komplikadong proseso ng pagtulog sa ating katawan at ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malalim na tulog para sa kabuuan ng kalusugan. Kaya madalas ang required sleep ay at least seven to eight hours dahil ang tunay na kadahilanan nito ay mahirap maabot ang deep at R E M sleep kapag tayo ay natutulog ng less than six hours lamang. Kumbaga, hindi natin mafa-fast track ang katawan patungo sa deep at R E M sleep. Halintulad natin yan sa ating mga cellphone at gadgets, hindi ba't meron silang required na charging time? Hindi mo ito basta-basta pwedeng alisin sa pag-charge kung gusto mo itong magamit ng pangmatagalan sa susunod na araw or oras. Siguro naman ay na-convince ko na kayo na importante ang tulog sa pang-araw-araw na buhay. Pero ang susunod na tanong eh, paano nga ba para yung fully ma-enjoy ang benefits ng sleep? Siyempre, ang una kong sasabihin ay kailangan nating mamuhunan. Kailangan natin itong i-prioritize kahit papano, knowing na sa huli magiging worth it din dahil tunay na mangang napakasarap isipin na ikaw ay gigising na meron kang magandang mood, may motivation para gawin ang mga gusto mo sa buhay at mataas na tolerance sa stress. Tama nga ba? So ito na ang best part. Paano ba magkaroon ng maganda at mahimbing na tulog kung saan naaabot mo ang iyong R E M at deep sleep? Pero bago yan, bibitinin ko muna kayo at ilalaan ko ito sa ating next episode. Kaya for now, stay in tune para sa next episode kung saan iisa-isahin natin ang iba't ibang tips na ito. Sa uulitin, tara, alamin natin ang mga bagay-bagay na importante para sa ating kalusugan. Hanggang sa muli, reminding you to stay healthy, stay safe, huwag magpanic, just stay informed. Bye-bye!